Happy New Year everyone! Nakikita niyo to? Bakante. <laughs> Ay nako, kasi yung mga manok, ayun, nagliliwaliw. Kasi pagkatapos doon, di ba dati, nandun sila. Tapos, nilipat namin sila doon. Ay, pagkatapos pala, ito, nilipat namin sila doon sa kabila. Kaso may pusa, kaya nalipat sila dito. Ayan yung istorya noon. Ngayon, pagkalipat doon, dalawang araw, umulan. Nilipat namin sila dito. Pagkatapos, ang istorya niyan, masyado nang madami silang ebak. Ayan. Kaya kailangan, ilipat ko na muna sila doon. Gagawin ko to habang sila ay nagliliwaliw. Nandun sila guys sa harap, pero mamaya pupuntahan natin sila. Isa-set up ko lang muna to. Buti nga nung New Year, nandyan sila kasi malapit lang. Hindi sila masyadong nagugulat sa ano, nagugulat sa paputok. Ay, nako. Kung makikita nyo rin, yung kanilang kainan, magkaharapan. Para hindi sila nag-aagawan. Ayan o, oh, guys. Okay. Meron yan silang ano, hollow block. Imagine yung mga manok yan ha, pero may sarili silang hollow blocks. Uy, ayan. Ito talagang nangyayari pag backyard ka. Kailangan ikaw yung mag-a-adjust sa kapaligiran. Kasi backyard ka, eh, wala kang fixed na lugar para sa kanila. Alam ko yung ibang ano, yung mga ibang backyard din, makaka-relate dyan kasi kailangan mong ilipat pag binabaha yung lugar. Kailangan mong ilipat kasi nag-iba na pala yung takbo ng araw. Masyado na palang focus dito yung araw, so kailangan mong ilipat kasi baka madaing yung mga manok. Mga ganun ba na style? Siyempre wala ka namang backyard, backyard farm boy. Ikaw yun. <laughs> Ikaw yun. Di ba yung mga may farm, mayroon silang fa- farm boy. Dito pag backyard, ikaw lang talaga, kayo lang talaga yung mga tao sa bahay. Kaya ikaw talaga dapat ang titingin kung kumusta yung kanilang lugar. So guys, ngayon, nakaset up na yan sila. Mapapansin nyo dito, mayroon akong mga kagamitan. <laughs> Ano sila? Tapos na kayo. Ha? Tapos na sila. Ay.
Anyways, meron akong makagamitan dito kasi nilalagay ko yan sila para pananggalang sa ulan tsaka hangin. Kasi this past few days, kakabagong taon, umulan. So, ayan sila guys. Kanina pinakain ko na sila, so medyo malalaki na yung kanilang butchi. Ngayon, ang pwede ko na lang ibigay sa kanila is gulay, which is yung Madre de Agua. Ayan sila. Malalaki na sila guys. Bale, almost lahat na nandito is mga babae. Kasama na dyan yung kay Barangay Donna. Pati yung isa-isa-isang lalaki na, na nasa labas na hindi kasama nila Sky, si Warhog. Warhog! Halika nga dito saglit lang. Hindi niya ako susundin kasi hindi naman daw niya ako kakilala. Pero yan si Warhog din siya. Tapos yung gray, yung gold, mga barbaro. Yan is aking mga nokma at kay Barangay Donna siya. Basta ito lang yung isa-isang lalaki sa kanilang ano, sa kanilang grupo. Masaya silang tingnan ha. Kasi nag-ano sila, nag, nagkakaroon ng kanilang bonding time. Tara, kuha ka tayo ng ano, Madre de Agua. Guys, yan yung mga Madre de Agua. Nung nakaraan, sobrang blooming sila. Pero dahil kinukuhanan ko nga at naging favorite to ng mga manok, medyo naglaylo ako kumuha. Kung napapansin nyo sa mga dating vlog, mostly pinapakain ko is malunggay tsaka ipil. So ngayon, medyo naka-recover na sila. Ayan. Kaya kukuha na ako ng Madre de Agua. Kuha lang ako. Ito. Favorite talaga to ng mga manok. As in, super duper. Mega star. Ito. Mm. Tapos, ito, last one. Ang maganda kasi dito, habang kinukuhanan mo sila, bumabalik yung kanilang mga, ano, sanga. Dumadami yung sanga. Tapos, dumadami sila. Diba? Siguro napuntahan na to ng mga manok. Tingnan mo. Nakagat-kagat na. So, guys, it's time para ibigay ko na sa kanila to. Let's go! Huwag kayong maingay, guys, ah. Ayan pinaggagawa nila. Oh. Sila. Hoy! Malapit na kayong umuwi kaya bilis-bilisan nyo ang pag-i-enjoy. I-cover nyo na yung lugar na gusto nyo i-cover dyan. Angkinin nyo na yung mga dahon na gusto nyo angkinin. Kasi mamayang konti, yan, uuwi na kayo sa bahay nyo kasi magdidilim na, ayan o. Malapit na mag-sunset. Ganda ng likod bahay. Well, ayan sila.
Yan si Warhog. Yan yung aking mga girls. Yan yung mga grace. Golden na yun. Mga barbaro sila. Bilisan nyo dyan ha. Magkahig, magtutuka-tuka. Magpakabusog. Kasi saglit na lang, iuuwi ko na kayo. At mayroong nag-aantay sa inyo ng Madre de Agua. Alam nila gabi na, kailangan ko silang pauwiin kaya sila na mismo lumapit. Oh, Warhog, tara na. Ay nako, Warhog, tara na. Tara, ay. Ikaw, ikaw na lang, ikaw na lang. Tara na, tara na, tara na, tara na. Hindi ako pahirapan, guys. Ay nako, si Warhog nag-iinarte. Hindi kita kukunin, sige ka. Tara na, bengi na, ay. Ay, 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 ay. Opo, bengi, bengi na, bengi na, bengi na. Bengi na. Tara na. Nakuha ko rin siya sa wakas. Sila kasi talaga yung ano, friends. Okay? Okay na. Next naman, kayo na, opo. Kayo na. Tara na, tara na, tara na, tara na. Oo, tara na, tara na. Uy. Saan ko lang baka lumabas. Oh, kayo na din. Ikaw na din, uy. Tara. Tara, Uday. Uwi na tayo. Hmm. Ay, nako. Ito na yung pinakamadugong parte ng uwian. Yung kailangan mo silang takpan kasi pabago-bago yung panahon. Minsan malakas yung hangin, tapos minsan may kasamang ulan. Kailangan mo talaga silang anuhin, um, alagaan kasi sayang. Sobrang pag magkasakit sila, sobrang marami ka ng effort, sayang talaga. Speaking of, ano, maging mapagmasid. Kaya di ba nandun to? Lipat ko lang dito kasi biglang bumulwak dito, bumulwak. Lumakas yung hangin dito banda, kaya yan na yan. Sayang yung dahon mo. Oh. Okay. Oo. Hindi ko naman kayo tatamaan eh. Sensitive na.
So, yan na guys, ayos-ayusin ko na lang ito ng konti. Tapos, yan na yung aking setup sa aking ano, mga alagang barbaro. Hanggang mamaya, habang may liwanag pa, uubusin nila yung kanilang Madre de Agua. Pero definitely, magpapahinga na yun sila kasi pagod na rin sila kakagala kanina. So, guys, ako si Aling Mimay at yan ang aking mga barbarong alaga. Bye-bye guys! Happy New Year!